What is up mga boss, meron naman tayo rito ito troubleshoot Mio i one two five, bagong bago pa lang to. Ang tinakbo pa lang niya ay nasa five thousand kilometers. So ang sabi ni customer, pag nakatakbo siya ng forty, nagpo forty na siya, bigla nang magsha-shutdown. So talagang patay na yung, tapos i-on nyo na lang yung susi, tapos babalik na uli. So i-check natin yan. Step by step naman ito, madali lang to gawin. Bali ito nga, binaklas natin yung nasa kaliwang part ng flarings niya sa unahan. Tapos dito sa gilid, bali ginamitan ko lang yan ng sipilyo. Yan lang ginamit ko sa kanya. Yung pinanipis ko lang yung dulo para makapagsungkit. Kahit di ka na bumili ng mamahalin pang sungkit, okay lang yan. So ito nga, i-check natin yung sa ilalim. Bale ito na nga, may problema yung sa ilalim. Yung side stand switch lang naman pala to. So ito lang, bale idudugtong nyo lang yan. Magiging okay na yung motor nyo. Salamat. Kahit magkabaliktaran lang naman yan, okay na okay lang naman. Kahit D I Y nyo na lang. Thank you.